Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny and Ate Virgie. Nung kami nga hoy nagbabakasyon doon sa base, nag-request nga ang kapatid ni Ate Virgie na magluto daw kami ng pakbet. Ay di kinompleto na nga ho muna namin yung mga gulay na gagamitin sa aming pagluluto ng pakbet. Silip-silip nga muna din sa bintana habang iginagayak namin yung iba pa namin kakailanganin sa pagluluto. Dini nga pala sa base ay may mabibilhan din ng mga Pilipino items tulad nga nitong bagoong. Kaso ang hinahanap nga namin ay yung kulay pulang bagoong ay wala naman, kaya eto na lang na bagoong yung nabili namin. Sa komisari nga pala kami bumili ng mga gagamitin namin. Marami nga doon bilihin na maganda talagang pampasalubong sa Pilipinas. Kaso dito nga pala sa base, lahat ng presyo ay nakadalar. Wala naman kaming dala ni ating dollar na pera kaya hindi kami masyadong nakabili. Kapag nga ikaw ay visitor dito sa base at ikaw ay gustong mamili, kailangan kasama mo yung nag-sponsor sa iyo. Kahit nga ikaw ay nasa loob na ng base ay hindi ka basta-basta makakapamili kapag wala kang kasama. Na-amaze nga ako sa loob ng base dahil meron silang sariling ospital, may sarili din silang library. Ando na din sa loob yung mga school para sa mga bata, sa mga high school. Nasa loob na nga rin pala yung mga American restaurant, kaya naman hindi mo na kailangan lumabas pa ng base. Nakwento na rin nga pala ni ate na doon na rin sila nag-aaral ng driving. Meron na rin pala doon tindahan ng mga sasakyan, kaya talagang kumpleto na pala kapag nandoon ka sa base. Mabalik nga muna tayo sa pagluluto. Bali na igisa na nga ni ate yung mga sibuyas, bawang, kamatis, pati nga yung ating karning manok na panglahok sa ating pinakbet. Sinubukan ko namang magsaing din sa lutuan nila at wala pa nga daw silang rice cooker, kaso nahihirapan nga akong magsaing. Ay hindi ko kasi nakikita kung gaano ba kalakas yung apoy na nailagay ko. Tapos medyo malaki pa yung kanilang lutuan ng kanin kaya talagang nahirapan ako magsaing. Yung una ko nga try ay medyo malata yung pagsasaing ko ng kanin. Dini naman nga inilalagay na ni ate yung ating mga gulay. Inuna nga niya yung kalabasa. Ang sarap nga pala ng kalabasa nila dito, hindi masyadong labsak. Kumbaga parang kalabasa nga sa atin sa Pilipinas, maligat na maligat. Bale, isinunod na nga pala ni ate yung ating ibang gulay. Nilagyan na nga pala niya ito ng ampalaya. Isinabay na nga rin pala ni ateng ilagay yung okra na hindi naman siya nangangain. Sana nga ay magustuhan ng mga kano itong aming nilutong pakbet, kahit nga ito ay may alamang dahil hindi nila masyadong gusto ang alamang. Sa ilang araw na pag-stay namin dito ni ate ay hindi naman maselang kumain ng mga nilulutong Pinoy yung mga kano. Kahit nga puro gulay lamang ang ihain mo ay talagang kinakain nila. Yun nga lamang ay talagang hindi siguro nila magugustuhan ang amoy ng ating alamang. Ay pati nga pala dun sa amoy ng patis na ginagamit natin sa pagluluto ay talaga nga naman parang suko ang mga kano. Pero pag nailahok mo na nga ito sa mga pagkain na niluto ay talaga nga namang sila'y kain din eh. Gang dito na lang muna. Bye bye bye!